Hi guys, nakuha si Mama Xile. Tapos napadyoy kamatis, nakuha sa kamatis. Napadyoy dag daghan bunga. Tapos napadyoy alubati. Tapos alubati. Oh. Naghan dyoy guys. Tapos halang pajun ni guys. Dimon nyo da. Kung kaunan ni mo ni, makuandog ka. Halangan yun ka, kung mainong kag tubig yun, di yun na mawala. Maura na, guys. Napa yun, joy yun sili, oh. napa yun alubati. Tapos, napa Gaya balong o rambutan, tapos, kaning pichay. Pichay. Ayong magulay dayon Ma tapos na ka yung kamatis maura na guys bye